Mag-embroider, magbuburda, ibigay lang nila sa mga may bahay na wala namang, hindi na, na may mga panahon doon sa loob ng mga bahay nila at nagbabantay ng mga kabataan. Pagkatapos, binibigay ang lahat ng kailangan nilang raw materials at ibibigay nila yari na, tapos bayaran sila bawat bawat natapos nila. Pero ngayon, may regulasyon na pag nagkaroon ng ganyang sistema, magiging employer mo ang korporasyon at magiging employee ka. At ang ibig sabihin niyan para sa korporasyon, babayad siya ng maraming mga kinakailangan na sa ilalim ng batas ay babayaran ng employer para sa employee niya. Kaya ayaw na nila ng labor contracting dahil nadadagdagan ang kanilang babayaran. Not only that, the local government units also require our